Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Gusto niyo ba guys kumuha ng NBI pero yung kukuha nasa ibang bansa? Katulad nitong aking video na gagawin, yung ate ko nasa ibang bansa, nasa Hong Kong, and then ako yung kukuha ng NBI sa kanya. Kailangan lang meron kayong mga requirements. So, babanggitin ko sa inyo yung mga requirements guys, pero bago yan, para makapunta kayo sa NBI, kailangan nyo magkaroon ng appointment. So, dito kayo pupunta na website, sa may Google lang siya. So, i-search nyo lang siya, and then sundan nyo lang yung pipil upan dyan. Pili lang kayo kung ano yung date, kung kailan kayo kukuha. Kung hindi kayo guys marunong mag-online appointment, pwede naman kayong pumunta sa NBI office, mag-walk-in kayo, then doon na kayo mismo mag-online appointment. Kaso nga lang, merong pila. Kung ayaw nyong pumila, meron naman nag-aalok sa labas na mag-online appointment kayo mismong araw na yon, and then hindi na kayo pipila, may bayad lang siya, 50 pesos. Kailangan nyo ng Google account na active. So, para hindi na kayo mahassle, pwede na kayo mag-online appointment sa bahay nyo pa lang. Pero kapag halimbawa talaga hindi kayo marunong mag-online, pwede naman kayo makipag-coordinate sa loob ng NBI office. Then, libre lang po yun pag nasa loob. Pipila lang po kayo. Pwede nyo siyang bayaran through GCash. Ang mga requirements ay ito. Ganito. Para makakuha ng NBI, kailangan may requirements nito. Ito guys, ay galing ito sa ibang bansa, sa Hong Kong. So, ang kulay nito, Xerox na lang to ha, Xerox na lang siya. Ang kulay nito ay katulad nito, sky, parang blue. Sky blue o blue, basta ganun. Tapos yung papel niya, ganito din yung papel niya. So, tapos mga information ng kukuha nandito, tapos ito. Meron siya mga fingerprint. So, ito sa console na siya kinukuha. So, makipag-coordinate na lang kayo kung anong bansa kayo. Nasaan yung console nyo doon. Makukuha nyo siya doon. Tapos, ito, authorization letter. Tapos, ID nyo po ng inyong passport. So, ganito. Ayan. Passport, ID. Tapos, pirmahan nyo na din dito ng tatlo. So, yun lang ang requirements. Tapos, ako, original ID ko. So, ang pinresent ko ay passport. Passport ID ko lang. So, yun lang yung requirements. And then, makakakuha na kayo ng NBI. Ganun lang yung pag-process. Basta sa Manila lang siya. Sa Manila, main office ng NBI. Doon lang siya pinaprocess. Hindi siya pwede sa Quezon City. So, hindi ko sure kung pwede siya sa mga lugar-lugar ninyo. Pero basta dito sa Quezon City Hall, hindi siya pinaprocess. Kasi sa Manila ito pinaprocess. Yung mga ganitong case sa Manila, sa main office. Kasi meron kasi doon office talaga na mailing, ayan, ganyan. Ito lang pangalan ng office nila. So, ayun.
Ito guys, Xerox na lang siya. Ang tawag dito ay National Bureau of Investigation Manila, Civilian NBI Form number 5. Ganito na copy, nandun na sa NBI, kinuha na. Yan ang kinuha nito, kasama yung ID niya, tapos yung authorization letter. So, pag iba kasi ang kukuha, kailangan may authorization letter. So, yun yung requirements niya guys. Authorization letter, ID ng may-ari, ID ng ate ko. Then, yung ID ko, yung original na ID. Hindi naman na sila kumuha ng Xerox copy ng ID ko. So, ayun, pag gusto po ng kamag-anak nyo na nasa ibang bansa, gusto makakuha ng NBI na ganito, meron lang silang kailangan ipasa. Galing ito sa consul. Consul ang tawag doon pag sa ibang bansa. So, pupunta siya sa consul, yung nasa ibang bansa, pupunta siya sa consul, kukuha lang siya ng ganito. Sabihin lang niya na civilian NBI form number 5. So, yun na yun. Tapos, nandito na yung mga informations, mga height, mga weight, basta yung mga ano, yung occupation, tapos yung educational background, then yun, yung father and mother, tapos place of birth. Basta yun yun. Tapos pag may mga hindi ka naman alam na kung ano yung pipilapan mo, lagay mo lang sa NA. Ito, katulad nito, name and address of travel, employment agency. NA ang nilagay niya. So, pwede nyo lang din siyang gayahin. So, ayun. Na-approve naman siya sa NBI. Pupunta lang kayo guys sa NBI main office sa Manila. Doon malapit sa Quiapo. Sa may Taft, Quiapo. So, doon lang siya pinaprocess. Pumunta ako dun sa may Quezon City Hall. So, hindi sila nagpa-process ng ganito. So, dapat daw doon sa Quiapo banda. Doon sa may Taft. Doon sa may NBI Manila. Doon sa main. Yun, main ng NBI. So, doon yun guys. Kaya, doon nyo siya ipaprocess. Pag magpa-process kayo ng ganito, pagkabigay mo doon, pababalikin ka. Depende sa kanila kung kailan ka babalik. Siguro mga 2 days, 3 days. Yun, depende sa kanila. Tapos, sasabihin naman sa inyo kung kailan kayo babalik for releasing na yon. Tapos, pag releasing guys, magdala ulit kayo ng authorization letter. Tapos, yung pinrint lang ng copy ng inyong binayaran sa NBI. So, kailangan, pwede naman sa cellphone lang. Ilagay nyo lang sa cellphone or pwede nyong ipaprint yung
Ito yung labas ng NBI guys. Ayan, may malaking pader na puti. Tapos, ayan yung kanto. Meron daw Chowking, Jollibee, and then dito siya sa may tapat ng KFC. So, ayun siya guys. Oh, dun sa unahan siya ng guard. Tas, ganito naman yung entrance guys. So, pagpapasok ka dyan, makikita mo dyan ang laki ng free online dito sa loob. Free online lang. Agahan nyo lang kasi may pila. May online sa labas kaso merong bayad.
Tas
Ito yung makikita natin sa labas. Ito yung mga ID na pwede lamang na ipresenta doon, na, like PWD, solo parent, voter's ID, UMID, passport, at iba. Kapag ipapasa nyo na guys yung biometric ng inyong kamag-anak, so dito kayo pupunta sa third floor, so quality control sa foreign national counter mail clearance. So ito yung daan. Dito yung daanan guys, papunta sa third floor. So ayan, foreign national. Doon kayo magpa-process sa taas.
After 2 days. Releasing na.
Agahan nyo lang guys para hindi kayo maabutan ng mahabang pila. Pag releasing na kasi guys, ganyan na, marami na siyang pila. Finally guys, nakakuha na rin ako ng NBI. So dito lang siya, sa first floor lang naman siya kinukuha. So ay ito na siya. Ayan, medyo marami lang siyang tao, lalo sa loob.